Teka lang, mababa lang ako. Iya! Ayan. Tumayo ka kaya?
Hindi na. Maganda ng tanawin din eh.
Tumayo ka ako na. Iya. Ah. Bakit? Ano yan? Bakit ako nag-iimis?
Ginagawa mo?
Nag-iimis ako. Bakit? Tulungan mo ako. Sawa, bigay mo sa akin yung mga nandyan. Ako na. At ilalagay ko dito. Saan ka ba galing? Ba't ngayon ka lang? Kumain ka na ba? Ha?
Oo.
Akin na, ba't isa-isa? Akin na, lahatin mo na. Yan. At ilalagay ko na dito kasi nakatambak dun sa ano eh. Pag may nakausap ka dyan sa labas, may gustong bumili. Pagbili mo na to. Pagbili na natin to, di naman natin magagamit na. Pagbibili na natin. Ha?
Ano ka, okay?
Oo. Pwede to i-ukay. Hindi natin nagagamit. Yan. Anong tinitingala mo? Tumayo ka kaya?
Hindi na. Maganda ng tanawin din eh.
Tumayo ka ako, nahihirapan pag-abot. Wait lang, wait lang. Yan, para
Ha? Ano, bakit wala nakatakip dyan?
nakaayos na to. Saan?
Diyan.
Dito?
Oo.
Saan nakatakip meron? O, akin na pa yung nandyan.
Ba't walang takip yan?
Alin baga?
Yan.
Tangi, may takip yan.
Wala eh.
So may sabi sa'yo.
Eh, ano yung nakikita ko?
Ikaw kung ano-ano ang kinikita mo. Pinag-aabot lang kita ng mga kumot eh.
Ba't hindi mo tinatakpan?
Tinatakpan, may takip yan.
Wala nga eh.
Ano mang nakikita mo diyan, pare ha? O talaga ha? Pare, isa-isa lang muna, hawakan mo to. Kasi tinitiklop ko pa.
Tinan mo ka, sabi mo lahatin ko bago ngayon isa-isa.
Ay kasi kaunti na ang space.
Napansin ko lang na walang takip yung anong yan eh.
Ay, ganon. Wait lang ha, ayusin ko muna. Oh, pwede to dito. Oh, pwede nga ano. Pwede natin kurtina dito. Pwede yung kurtina dito sa ating kwarto. Yan. Naimis din ang kalat. Wala na? Ay, sorry. Sorry. Hindi doon to sa kabilang cabinet, mga tuwalya. Doon na sa kabila. Wala nang kalat doon. Sa kabila pa.
Ayan oh. Dito yung tuwalya. Yung tuwalya dito taas. Kasi dito yung mga towel at saka bed sheets. Doon naman sa kabila yung mga kurtinang hindi ginagamit. Yan. Yan. Baba na ako. Butin mo ako. <laughs> Teka lang, mababa lang ako. Yeah! Yan.